Magandang araw!
Oh, ay suot ko na rin jacket na bigay ni Tropa.
Sabi ko sa inyo eh, ako'y hindi matataling hindi maisusuot, ari kahit hindi palaba.
Ay sinadya ko ng hindi labhan para amoy Canada.
O, di sa tabing kalsada, sa gawing kanan ko.
Ari yung taniman ng mais.
Eh ako'y antay ng antay ng harvest season at ako'y mananaig.
Ay wala naman palang harvest ang magaganap.
Ay mula sa katawan, dahon hanggang bunga, ay giniling.
Ay kahit naman pala ako'y araw-arawin kung tumiba ng tumiba dito, ay hindi naman pala gagamitin ng mga tampalasan na ito.
Inang ko po, inasikip ang dibdib ko, antay kalaang ha. Ako'y pupunta lamang ng Daiso para bumili ng salamin.
Ay tuong ako'y ginigil muna. Oy, ako nakapamili na din ha.
Sa Daiso, hindi ko na kayo sinamat, baka kayo makabasag pa.
Oy, nakabili na rin ako ng kaunting panlamig ng pamangkin ko.
Hindi ko ulit kayo sinamat, baka kayo makapagturo pa. Nung ako'y paalis,
sinadya kong ibahin ang aking daan pagkuha ng aking bag.
Gawa ng ipapakita ko sana sa inyo ang pagawaan ng marmol.
Kasi yung may-ari nun ay nagbigay sa akin ng mga ngutngutin.
Ay ako'y nawala sa focus, ginigil ako ng mais.
Ay hindi ko tuloy sa inyo na i-flex ang kanyang pagawaan.
Akala ko naman yung mais na yun ay mga pambenta, kaya ako'y nagpigil. Ay nagpigil. Ayun pala itinanim, hindi pang konsumo ng tao.
Ay gagawin lang ang palang pakain sa baka.
Ay pagkakahinayang ko, kagaganda pa naman ng butil.
Hoy, imagination ko lang yun ha.
Ay mabalik tayo dun sa may-ari ng marmulan na nagbigay sa akin ng mga uyamay.
Ay ako'y marmol laang ng marmol dun sa kanyang pagawaan.
Pero ang tunay, ang kanyang negosyo ay parang pagawaan ang lapida sa atin.
Ay kung kayo nakakita ng sementeryo din sa Japan, yung mga nagtayong poste baga, Kaya kung nasabing parang lapida.
yun yung mga pinag-uukitan ng mga pangalan. Antay-antay na andin ako sa grocery. Ay ako magtitingin na rin ng karton na pwedeng paglagyan ng ipapadala ko sa aking pamangkin.
Ay kaso ay mga guang din ang ibabaw. Ay wala din ako nakuha.
Ay di kay last month ay nagkaubusan ng bigas sa Japan.
Aray ngayon, marami na ulit supply.
Ay ang kaso, ah ah, ay dumoble naman ang presyo.
Oh, ay paano ka pabubulos na rin ngayon?
Oh, ay bigo man ako sa paghahanap ng karton.
Ay paniguradong din ay hindi ako mabibigo.
Ako sana ay may planong kumain sa labas.
Gawa ng nakalabas na rin naman kako.
Ko ay maliwanag na isang libo mahigit yun.
Ay napadaan ako ngayon din eh sa mga luto na sa grocery. Aba, ay kahit ako'y mahina sa mat eh.
Ay nung matuos ko yung mga gusto kong kainin ay hindi pa umabot ng isang libo.
Ay tamang-tama. Ay ako'y matagal-tagal na rin hindi nakakapangain na rin beef curry.
Oh, ay kumpara sa isang libo mahigit, ay ari two sixty-eight na lamang.
Oh, ay hahanapan ko na lamang ito ng pantoppings na prito at papartneran ko ng ice cream.
Oh, ay kung sa restaurant ako kumain, eh di wala pang ice cream.
Sige, Matet, kumbinsihin mo sila.
Huwag mong ipahalata na umatake na naman ang kakuriputan mo.
Hoy, ibang kuripot sa wais. Mm-hmm, ay kumambyo na naman.
Ay ako'y bibili sana ng panulak, gawa na ako'y nakamenos.
Eh kaso bibili ako ng ice cream, ay puro na matamis.
Ay di naman sa tabihan ng pamilihang aray. Ay may pwesto na pwede mong dini kainin ang iyong pinamili.
May painitan na rin at inuman ng tubig.
Abay, alaga na may dadalhin mo pang pauwi.
Eh di ang ice cream ko'y nagkandututunaw.
Oh, ay dini, wala ka nang hugasin.
Diretso tapon na pagkatapos kumain.
Yun, hugasin palang tinakasan.
Ay inang, ay ang pangulam ko'y natakas din.
Ay taob eh.
Ay buti na lang kamot, hindi rin may sabaw.
Ay paniguradong damusak ardine.
Ay nasa tapat pa naman ako ng tindahan ng damit.
Ay maghahaponan lamang ay mamimirwisyo pa.
Inang, ang sos ay nagdikita na sa takip.
Ay masarap yung nabili kong toppings na iyan.
Yan ay hawig sa atin sa cordon bleu. Yan yung karning may palaman ng ham and cheese.
Cordon bleu.
Kailangan talaga labas yung dila mo pag binanggit mo yung bleu.
Parang laging nang aandira.
Cordon bleu talaga ang tawag nun sa atin. Ay kaso nung makita ko yung spelling, ay ano kang pagkakasaarte?
Parang bleu naman yung pag binasa.
Samantalang dine ang tawag, ham and cheese. Period.
Oh, ay gets agad kung anong ulam.
Dine, ang sinasabi kong pwedeng mag-init. O, ay may libreng patubig pa. Ay pagka sa tansya mong kukulangin ka sa kanin, lagukan mo na ng tubig.
Ay gabi naman, ikay maghihigit lang naman ng kumot.
Yon. Umpisahan ng ligayang tunay.
Ay antay at montage mo na ng aking kakainin.
Ay nagpe-flex na lang din naman, ay itodo mo na. Tapos ay papartneran mo ng garning ice cream.
Ay siyang siya nang nag-restaurant.
Ay lasahin kayo mga hindi nangangain ng kare, hindi natatakam.
Ay ramdam ko kayo.
Gawa ng dati, ay hindi rin ako nangangain na rin.
Ay sa dati kong trabaho, ay meron kami dong kantin.
Ay lasahin ko, hindi na nawawala ang kare. Oh, ako naman si tamad magbaon.
Oh, ay di tiis.
Ay wag lamang gutumin sa gitna ng pagtatrabaho.
Aba, ay nung magtagal, ay, ay wala nang pagtitiis. Hinahanap-hanap ko na.
Oh, ay maiba tayo. Ay ari naman, ay kinabukasan na. Ay nga ngayon ko na lang naasikaso, gawan ako'y late na nakauwi kagabi. O, ay ari yung kasabay ng salamin na binili ko. Ay ari yung plastic na dihigo.
Para yung ilalagay ko makakapal na jacket ay numipis.
Para marami maisisiksik at magkasya sa lagayan.
Ay di naghanap ako ng karton sa grocery, ay wala naman akong nakuha.
Ay sabi ko, ay ari na lang ang maleta kong aking ipapadala.
Hoy, ay alam nyo
Ang gamit na maleta ng aking pamangkin ay nagasak sa airport.
Ay buti nila ang kamoy, hindi nanabog ang laman.
Ay ang kagandahan naman na re, ay binayaran din agad ng airport ng Japan. Ay tinanong daw ang pamangkin ko, magkano ang pagkakabili mo din sa iyong maleta?
O di sinabi niya yung tunay na presyo.
O ay akalain niyo iyon, ay binayaran ko magkano ang pagkakabili niya.
O ay di may pera siya ngayon, wala nga lang maleta. Sa kasalukuyan, siya ay nasa training center pa. Ay maliban sa hindi pa siya maalam, hindi pa siya makakapaggala para makabili.
ay
Ay timing naman na hindi ako nakakuha ng karton. O ay may damit na siyang panlamig. O ay may maleta pa. Ay hindi nga lang bago ang mga damit ha.
Ay agwanta mo na din eh, pansamantagal.
Ay pero sa tunay, never ako nakabili ng panlamig na bago.
Ay sa presyo pa lamang, ay baka doon pa ako lamigin. Ay kung hindi pa napadalhan ni Ma'am Erica at ni Trupa,
ay hindi pa makakapagsuot ng may etiketa.
Ay hindi dahil sa wala akong pambili.
Ay aring mo na hanlaan.
Ay bibili ka ng bago, ay lulumain mo lang din naman.
O, ay same quality but different price. Pero ang tunay, digi ako'y nahaling sa mga damit na oh.
O ay pag binili ko ay ukay, ay ako'y makakarami.
O ay pag brand new ang binili ko, ay di isa.
Ay siguro naman yung iba dyan ay danas din.
Ay yun naman, ay diskarte ko lamang ha. Wala kasi akong selan, ay magsisiselan pag.
Ay wala akong pakialam kung nasuot na bagay ng kung sino.
Ay sabi ko nga, ay kabahan kayo kapag kayo nakapagsuot ng pinaglumaan ko.
Ay bahala na kayo mag-isip kung anong dapat yung ikakaba.
Ay dinamihan ko na, gawa ng sinabihan ko yun na huwag na magdadadala ng damit. Dalhin mo ang mga pagkain sa atin, gawa ng mami mismo iyan.
Ay yun, ang dala, tuna. Ay siyang siya rin naman ang tuna din.
Ay at least nakinig.
Ay matapos ko lang ang aking pakikipagbuno din sa aking maleta, ay ready for deliver na. Habang ako pala ay nagbo-voice over din, ay nakikinig ang aking maleta.
Ay hindi ko pa napapadala hanggang ngayon na ulan.
Oh, ay taas ang kamay ng tapos na.
Ay siya, dyan na kayo.